Grabe si Maine Mendoza. Gusto nang ibuko ang kasal nila ni Alden Richards. Grabe nga ang mga nangyaring episode ng Eat Bulaga. Lalong-lalo na ang focus nito ay na kay Maine Mendoza. Muntikan ng mabuko si Maine Mendoza sa kanyang impromptu na pagtatanong ni Miss Allan K. Panoorin ang naturang clip na ito.
Fondest memory, yung buong course po ng Kalye Serye. Lahat po na nangyari doon sa Kalye Serye, Sa Kalye Serye, very remarkable.
Talaga. Dahil ikakasal kay
Kay Frankie!
Dito nga ay inalala mismo ni Maine Mendoza na ang kalyeserye ay ang pinakamatimbang sa kanyang nangyari sa buong karir niya sa Eat Bulaga. Kung iisipin nyo, talagang nagsasabi na ng totoo si Maine Mendoza at talagang pinahahalagahan niya si Alden Richards dahil ilang beses na rin nag-guess si Mr. Spotted dito at hindi lang man nabanggit ni Maine Mendoza na yun ang pinakamakabuluhan na nangyari sa kanya sa Eat Bulaga. Kaya dito pa lang ay mapapatunayan na na talagang si Maine Mendoza ay isa lamang ang nilalaman ng puso. At kung mapapansin nyo, ang impromptong pagtatanong ni Miss Allan K ay tila nagulantang si Maine Mendoza at nautal. Dahil nga naman sa pagtatago nila ng relasyon dati ni Alden Richards ay hindi niya ito inaasahan. At nang mismong sabihin ni Miss Allan K na ikakasal siya kay Frankie, ay bigla itong sinabayan ni Maine Mendoza. Diyan mo talaga malalaman na ang totoo talagang nasa isip ni Maine Mendoza ay walang iba kung hindi si Alden Richards lamang. At wala nang makapagde-deny nito kahit sino pa. Dahil kung ano ang nakikita mo sa kilos, ayun din ang nilalaman ng kanyang puso. Maganda nga ngayon ang ginagawa ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ibig sabihin lang nito ay hindi na sila takot na magpakita sa publiko dahil ang takot na ilang ito ay matagal na nila pinangangambahan. Hindi lang kasi ito ang unang pagkakataon na talagang umurong sila pagdating sa kanilang pagsasama at makita sa publiko. Kung matatandaan nyo ay sa simula pa lamang ng ALDUB ay talagang iwas na iwas na rin sila na makita sa publiko. Kung matatandaan nyo at kayo ay tunay na ALDUB Nation, ang pagde-date nila nang makita sila sa isang restaurant Hindi nila ito pinaalam. Ngunit napakaraming larawan ang lumabas na magkasama sila ng pribado. At ang mga bali-balita rin ng mga OFW na tila nakikita silang magkasama. Ngunit ang balita nung araw na yun ay hindi naman sila magkasama. Yan talaga ang dahilan kung bakit naniniwala ang buong AlDub Nation na kahit nagkikita man sila ng pribado ay talagang hindi nila ito pinagsasabi. Maganda ring taktika yan nang sa gayon ay maiwasan nila ang pangbabash sa kanila sa simula pa lamang. Ngunit maganda na rin ngayon ang inilalabas nila dahil ang ibig sabihin na lamang ito ay talagang ready na sila nagmagsamang muli sa publiko at makagawa ng proyekto na talagang inabangan ng buong True-Blooded AlDub Nation. Hindi lang naman kasi ito ang sumusuporta sa kanila ngayon, ngunit isang buong mundo na ang sumusuporta kay Alden Richards dahil sa ginawa niyang pelikula. Ngunit ito ay madadagdagan pa kung sakaling magagawa niya na ang pelikula niya kasama si Maine Mendoza, dahil ito lang naman talaga ang inaabangan at inaasahan ng publiko sa kanilang dalawa ay ang makagawa ng pelikula na magkasama sila, dahil sa simula pa lamang ay talagang kagustuhan na nila na makitang muli si Maine Mendoza at Alden Richards. Kung matatandaan nyo, hindi lang naman talaga paggawa ng pelikula o anumang proyekto ang gusto nilang gawin ni Maine Mendoza at Alden Richards, kung hindi ang nostalgia rin. Biruin mo, ang 10 years na ito ay napakarami ng memories sa mga seniors, sa mga dating fans ni Maine Mendoza at Alden Richards na tumiwalag na, ang ibang AlDub Nation na talagang nag-matured na at hindi na pinapansin ang AlDub dahil ito ay nagkaasawa na or at iba-iba pang mga pangyayari sa buhay nila. Mantakin mo, lahat ng ito ay magsasama-samang muli para lamang suportahan si Maine Mendoza at Alden Richards. Naiintindihan nyo ba ang gusto kong sabihin? Ibig sabihin nito ay 42 million ay muling magsasama-sama para lamang kay Maine Mendoza at Alden Richards. Ayon naman kay Tanya Makikina, napakaganda nga ng gagawin ni Maine Mendoza at Alden Richards na pag-amin sa publiko. Yan talaga ang dapat nilang gawin since nakita na sila. Talagang yan naman talaga ang dapat nilang unahin nang sa gayon ay magtuloy-tuloy na ito. Kung pababayaan na lang kasi nila ito na hindi na uli pag-usapan ay mawawala na lamang ito. Kaya maganda tuloy-tuloy na lamang nilang itong gawin.
Nang sa gayon ay tuloy-tuloy din ang pagsikat nila. Hindi naman kasi dapat nilang ginagawa ang mga pagtatago pa sa publiko ngayon. Ang labanan na kasi ngayon ay pakitahan ng mga talento, ang mga kayang gawin sa publiko. Yan talaga ang nais ni Alden Richards sa simula pa lamang. Ang problema lamang ay na kay Maine Mendoza na alam naman natin ay hindi sanay sa spotlight. Kung matatandaan nyo, nabanggit ni Maine Mendoza sa kanyang birthday na ang ugali niya noon ay talagang ugali niya pa rin ngayon. Talagang naging magpakumbaba pa rin si Maine Mendoza at hindi yumayabang. Talagang nananatili pa rin ang kanyang kagandahan ng loob. Nang sa gayon, yan naman talaga ang ginusto ng mga AlDub Nation sa kanya. Kaya talagang okay lang naman yun kung ang kagustuhan pa rin ni Maine Mendoza ay kagustuhan niya pa rin ngayon. Ang mahalaga dito ay ang muling pagsasama nila ni Alden Richards sa isang pelikula na talaga namang tatangkilikin at susuportahan ng buong True-Blooded AlDub Nation.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
Keep myself contained, baby. Won't you call me baby? I just wanna love you, baby. Let me love.